Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang epektong nilayon ng gawain ng panlulupig, una sa lahat, ay upang hindi na maging suwail ang laman ng tao. Ibig sabihin, upang magtamo ng bagong kaalaman ang isipan ng tao tungkol sa Diyos, upang ang puso ng tao ay lubusang sumunod sa Diyos, at upang higit na hangarin ng tao na maging para sa Diyos. Hindi itinuturing na nalupig ang mga tao kapag nagbago ang kanilang pag-uugali o laman. Kapag nagbago ang pag-iisip, kamalayan at katinuan ng tao, ibig sabihin kapag nagbago ang iyong buong ugaling pangkaisipan, iyon ay kapag nalupig ka na ng Diyos. Kapag naipasya mo nang sumunod at nagkaroon ka na ng isang bagong mentalidad, kapag hindi mo na daladala ang anuman sa iyong sariling mga kuro-kuro o layon sa mga salita at gawain ng Diyos, at kapag nakakapag-isip na ng normal ang iyong utak, na ibig sabihin kapag kaya mo nang magsikap para sa Diyos ng buong puso mo, ikaw ang uri ng tao na lubusang nalupig. Sa relihiyon, maraming taong nagdurusa ng husto sa buong buhay nila. Sinusupil nila ang kanilang katawan at pinapasan ang kanilang krus, at patuloy pa silang nagdurusa at nagtitiis kapag nasa bingit na ng kamatayan. Nag-aayuno pa rin ang ilan sa umaga ng kanilang kamatayan. Buong buhay nila ay pinagkakaitan nila ang kanilang sarili ng masasarap na pagkain at magagarang damit habang nakatuon sa pagdurusa. Nagagawa nilang supilin ang kanilang katawan at talikuran ang kanilang laman. Kapuri-puri ang sigla nilang magtiis ng pagdurusa. Ngunit ang kanilang pag-iisip, ang kanilang mga kuro-kuro, ang kanilang ugaling pangkaisipan, at tunay ngang ang dati nilang likas na pagkatao ay hindi pa napakitunguhan kahit kaunti.
Wala silang tunay na kaalaman tungkol sa kanilang sarili. Ang larawan ng Diyos na nasa kanilang isipan ay ang tradisyonal at malabong Diyos. Ang matibay na pasya nilang magdusa para sa Diyos ay nagmumula sa kanilang kasigasigan at mabuting katangian ng kanilang pagkatao. Kahit naniniwala sila sa Diyos, hindi nila siya nauunawaan ni hindi nila alam ang kanyang kalooban. Pikit mata lamang silang gumagawa at nagdurusa para sa Diyos. Hindi nila binibigyan ng anumang halaga ang pagtukoy. Halos walang pakialam kung paano titiyakin na talagang tinutupad ng kanilang paglilingkod ang kalooban ng Diyos, lalo nang wala silang kamalayan kung paano magkamit ng kaalaman tungkol sa Diyos. Ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran ay hindi ang Diyos sa kanyang orihinal na larawan, kundi isang Diyos na inilarawan nila sa kanilang isip, isang Diyos na nabalitaan lamang nila o nabasa lamang nila sa mga nakasulat na alamat. Pagkatapos ay ginagamit nila ang kanilang mayayabong na imahinasyon at pagiging deboto upang magdusa para sa Diyos at isagawa ang gawain ng Diyos na nais gawin ng Diyos. Lubhang walang katuturan ang kanilang paglilingkod. Kaya nga halos walang sinuman sa kanila ang tunay na nagagawang maglingkod sa Diyos alinsunod sa kalooban ng Diyos. Gaano kasayaman silang nagdurusa, ang orihinal nilang pananaw sa paglilingkod at ang larawan ng Diyos sa kanilang isipan ay hindi nagbabago. Dahil hindi pa sila nagdaraan sa paghatol, pagkastigo, pagpipino at pagpeperpekto ng Diyos, ni hindi sila nagabayan ng sinuman gamit ang katotohanan. Kahit naniniwala sila kay Jesus na tagapagligtas, walang sinuman sa kanila ang nakakita sa tagapagligtas kailanman. Nalalaman lamang nila ang tungkol sa Kanya sa pamamagitan ng mga alamat at sabi-sabi.
Dahil dito, ang kanilang paglilingkod ay katumbas lamang ng walang pinipiling paglilingkod ng nakapikit, tulad ng isang bulag na naglilingkod sa sarili niyang ama. Ano sa bandang huli ang makakamit ng gayong uri ng paglilingkod? At sino ang sasang-ayon dito? Mula simula hanggang wakas, ganoon pa rin ang kanilang paglilingkod sa lahat ng dako. Tumatanggap lamang sila ng mga aral na gawa ng tao at ibinabatay lamang nila ang kanilang paglilingkod sa kanilang naturalesa at sa kanilang sariling mga kagustuhan. Anong gantimpala ang idudulot nito? Kahit si Pedro na nakakita kay Jesus ay hindi alam kung paano maglingkod alinsunod sa kalooban ng Diyos. Nalaman lamang niya ito sa bandang huli noong matanda na siya. Ano ang sinasabi nito tungkol sa mga taong bulag na hindi pa nakaranas ng kahit kaunting pakikitungo o pagtatabas at walang sino mang gumagabay sa kanila? Hindi ba kagaya ng sa mga taong bulag na ito ang paglilingkod ng marami sa inyo ngayon? Lahat ng hindi pa nakatanggap ng paghatol, hindi pa nakatanggap ng pagtatabas at pakikitungo, at hindi pa nagbago, hindi ba lahat sila ay hindi pa lubusang nalupig? Ano ang silbi ng gayong mga tao? Kung ang iyong pag-iisip, iyong kaalaman tungkol sa buhay, at iyong kaalaman tungkol sa Diyos ay hindi nagpapakita ng pagbabago at wala ka talagang napapala, hindi ka magkakamit kailanman ng anumang pambihira sa iyong paglilingkod. Kung wala kang pangitain at bagong kaalaman tungkol sa gawain ng Diyos, ikaw ay hindi nalupig. Ang paraan ng pagsunod mo sa Diyos kung gayon ay magiging katulad ng mga nagdurusa at nag-aayuno. Maliit ang halaga.
Dahil mismo sa maliit na patotoo sa kanilang ginagawa, kaya ko sinasabi na walang saysay ang kanilang paglilingkod. Ang mga taong ito ay buong buhay na nagdusa at gumugol ng oras sa bilangguan. Lagi silang matiisin, mapagmahal, at nagpapasan ng krus. Nililibak sila at itinatakwil ng mundo. Nagdaranas ng lahat ng hirap at bagamat masunurin sila hanggang sa huli, hindi pa rin sila nalulupig at walang maibahaging patotoo na nalupig na sila. Nagdusa na sila ng malaki, ngunit sa kanilang kalooban ay ni hindi man lamang nila kilala ang Diyos. Wala sa kanilang dating pag-iisip, mga kuro-kuro, mga relihiyosong gawi, kaalamang gawa ng tao at mga ideya ng tao ang napakitunguhan. Wala sila ni katiting na pahiwatig ng bagong kaalaman sa kanilang kalooban. Wala ni katiting ng kanilang kaalaman tungkol sa Diyos ang totoo o tumpak. Mali ang pagkaunawa nila sa kalooban ng Diyos. May silbi ba ito sa Diyos? Anuman ang kaalaman mo tungkol sa Diyos noong araw, kung ganoon pa rin iyon ngayon, at patuloy mong ibinabatay ang iyong kaalaman tungkol sa Diyos sa sarili mong mga kuro-kuro at ideya, anuman ang ginagawa ng Diyos na ang ibig sabihin ay kung wala kang taglay na bago at tunay na kaalaman tungkol sa Diyos, at kung nabigo kang malaman ang tunay na larawan at disposisyon ng Diyos, kung ang iyong kaalaman tungkol sa Diyos ay ginagabayan pa rin ng pyudal at mapamahiing pag-iisip at nagmumula pa rin sa mga imahinasyon at kuro-kuro ng tao, hindi ka pa nalulupig. Ang lahat ng maraming salitang sinasabi ko ngayon sa iyo ay para malaman mo na upang maakay ka ng kaalamang ito sa isang bago at tumpak na kaalaman. Ang mga ito ay para alisin rin ang mga lumang kuro-kuro at mga lumang kaalaman mo.
Upang magtaglay ka ng bagong kaalaman. Kung tunay mong kinakain at iniinom ang aking mga salita, ang iyong kaalaman ay lubhang magbabago. Basta't kinakain at iniinom mo ang mga salita ng Diyos na may pusong masunurin, babaligtad ang iyong pananaw. Basta't nagagawa mong tanggapin ang paulit-ulit na mga pagkastigo, unti-unting magbabago ang iyong dating mentalidad. Basta't lubos na napalitan ng bago ang iyong dating mentalidad, magbabago rin ang iyong pagsasagawa ayon dito. Sa ganitong paraan, ang iyong paglilingkod ay unti-unting makakaayon sa layunin. Unti-unting magagawang tuparin ang kalooban ng Diyos. Kung mababago mo ang iyong pamumuhay, ang iyong kaalaman tungkol sa buhay ng tao at ang iyong maraming kuro-kuro tungkol sa Diyos, unti-unting mababawasan ang iyong naturalesa. Ito at wala ng iba ang epekto kapag nilupig ng Diyos ang mga tao. Ito ang pagbabagong nangyayari sa mga tao. Kung sa iyong pananampalataya sa Diyos, ang tanging alam mo ay supilin ang iyong katawan at magtiis at magdusa, at hindi mo alam kung iyan ay tama o mali, lalo na kung para kanino ito ginagawa, paano maaaring humantong sa pagbabago ang gayong uri ng pagsasagawa?